Oh. Dancer is good si Bingo, oh. Grabe, TikTokers.
Ano to si Kenneth pag nabubusog?
May ito, pag gutom na si Bingo. May-ada na saltik, oh.
The video. May video na.
Oh, Bingo!
Pagod ako. Nahilo ako.
Ano pang pawala sa all? Sa video?
Video. Video ba? Adaw. Tiga ka na tayo. Adi na ang tikli.
Ala, ala na. May pato, boy.
Ada na, ada na. Ang sayo nimo, moves ni mga pang ano.
Oh, ano, dyan din. Oh, sayawin na.
Agay, noy.
Ito na ko.
Lila. Otro.
Bakit?
Wala nga niya ako tamain.
Nakapila.
Tama na, tama na.
Ako tamain.
Tinamaan ka na.
Tinamaan ka na.
Tala. Ay, mod.
Ano pa nabalik?
Tagay!
Uy, kan ano to, sipit?
Kanino yan? Tagay mo sila.
Kabalo ko na liwat. Ako muna.
Tara, kita lukso. Last. Last, tara. Tara, last.
Yan, kasi apat pa more.
Oh, bulong.
Bulong.
Pag-inom ba si matanggalan? Danit, ano?
Oh, masa na yan. Bulong.
Ano ang medisina ni Doktor Kwakwa? Inom ko, no?
Pangursoy mo na. Sa kay Julie, oh. Balay.
Ira?
440.
Ikaw na may ilaw.
Julie, kanino ito?
Hi.
Sino nga tawo? Oh, chick, sino ni ano, ni Birel?
Aray ko. Sakit ng likod ko. Nagbabago.
Pero pa wala, wala na.
Yan, karma yan. Kasi,
Ha?
Ginayop, may nag-picture nila oh. Sige, sikot-sikot na ayop.
Kaya mapapitik.
Wala ka dito kriminal na.
Tumagay na kayo.
Ay.
Mapapitik, mapapitik.
May nagpara picture-picture na sa likod.
Klase ko.
Mapagkamalan ka nila kriminal.
Asa nagpicture?
Daw.
Dito ako lago.
Pagkamalan, pagkamalan ka dida. Wow. Delikado.
Papaya.
Pagkahal na siya.
Sabi niya, ayaw ko tumalon. Hindi ako taga rito. Hi, good evening. Ako nga pala si Ma'am Shirea. Paki-subscribe ng aking YouTube channel.
Sino ba ito? Ma-precious si ano? Migo.
Oo. Daw, sayaw na, sayaw na daw, sayaw na daw.
Oh.
Oh.
Magbulsok ka nga ni. Di mo yun. Lintian ka na, tubod.
Lintian ka nga ni, di ka Barbie sin parayaw.
Seryo ba yung paglukso? Malupit ka maglukso, no? Naka-airplane mode.
Hadlok, oh, nawara na. Basta nahadlok siya magtuwa, no?
Oo, pero good pa. Masulong pa yung sa kamot.
Kita nahadlok.
Una ko napaputok sa tulay.
Talon ka na!
Sa igwa pa lang nakadapa na ako.
Susunod ako.
So, sa likod.
Kala mo, tapang-tapang ko eh.
Puro ko siri katangka, no?
Puro ko sangkalok, no?
Grabe, naubos ng isang galon yung tubig.
Para ula ni BJ. Ito nga, pare.
Dapat wala nang sipag, medyo talaga.
Malapit lang siya, pero malalim na, no?
Oo. Lukad. Ano kasi, lukad, ano? Sino ko dito? Ano na para?
Pag nasilip, no? Pag nasilip kaya, mas. Ito, pagtungtong mo daw, bangin good.
Sabi ng bayaw ko, pwede daw mangilaw ng isda dito.
Alin?
Kaya ito na, ito nabublo na ho. Oh, medyo black na.
Ano?
Ay, hala.
Ato ba na medyo black na ho?
Hindi, yung
Oo, kay.
Silip la da.
Kay bangin nga.
Bangin good. Irog ito no, irog.
Oh, manulo, manulo.
Bangin na.
Ay, malayo.
Laro mo to na.
Oh.
May dara ka na spot.
Ata.
Yay.
Sa pagol.
Bayong good, di mo doon.
No.
Malan magbusok nga di da.
Pagol. Wala ko lang ako na store, mag-spot-spot ka na.
Di ba ero siya na yung mga irog pala oh, may larom, mala may pating, may matatapon ako.
Tapos may maiwod ka. Ang pagol ka. Boro baladi. Nanunulok ka, BJ?
Bangin siya, irog la da ho.
Nanunulok ka lahat? Oo. Nanunulok sa amo pag ginawa sa ligtong.
Bangin. Pero banginunon pa irog good. Kay kung hubas ba bangin siya.
Ito na.
Kay kung hubas ba wala tubig.
Ah. Daw daw pa niya.
Mangod mo, mangod mo, mangod mo.
Tapos nagkarto pa siya bangkawan ng
Sa papa. Adlok. Aro nga sa
Down down down
Dire okay na lang pag ada sa sulod pa ano yung balay gold kay
Dire ako sa inyo.
Alam dyan ang pindot.
aram kasi sa nimo ginagamit liwat kaya.
Hindi na nakita.
Dire mag-aalala ka kasi sa
Tapos okay, pero good ko mo, pares ka baya.
Saan kayo nagpunta kanina? Doon?
Utong ko na pa ilarong.
Malakas yung niyaya doon.
Ay na.
Ako sa...
Ito ba pambay ko dito?
Nakaupod kanina. Naka-blotter kung takita. Naka-blotter na. Taon tayo dito, taon ta. Bawa pa naman ito dito. Diri nga, diri makisira. Kaya pag mahirap, natabo ang tingin to.
Naka-ano pa pala ako.